Yun, 162 lang no, mula East Avenue hanggang dito sa may Mercury General Luna, Ampid, San Mateo, Rizal. Kala ko ma'am naka-Gcash. <laughs> Okay, thank you ma'am, thank you. Yung walang kalasan. Mga Cubs, good morning, good morning po sa inyo lahat. Tayo ay nagbabalik. Yun, good morning, good morning ng mga Cubs. Nag-try tayo bumiyahe ngayong umaga. Yun, pinasukan tayo ng booking ng mga Cubs. Dito lang din sa Talanay Area B yung pick up.
Sana all.
Tapos yung drop off naman niya sa may Matalino Street lang. Malapit lang no mga Cubs. Tara, let's go. Tagal din akong di nakabiyahe no mga Cubs. Kulang-kulang 2 buwan, 2 months akong di nakapagbiyahe no mga Cubs. Nagpahinga tayo dahil nagkaroon ako ng
Ano?
pterygium. Kung tawagin sa Tagalog, pugita.
Putang ina mo, ginagawa.
Kasi ang ano nun mga Cubs no, para kang laging may puwing tsaka may buhangin sa mata. Parang ganun yung ano mo, ganun yung nararamdaman mo sa mata. Kaya nagpahinga muna ako ng mga ilang, 2 buwan. 2 buwan po akong di nakakabiyahe sa angkas or na di na tayo nakapag-motovlog sa angkas biyahe. Ngayon po, nagtry tayo ng bumiyahe. <laughs> Isa lang to mga Cubs no, kasi may pasok tayo. Try lang ako ng isang biyahe. Pinasukan naman ako dito lang din sa Talanay. Sa Talanay Area B. Yung pick up, tapos yung drop off naman niya sa ano, sa Matalino. Kaso layo ng U-turn natin kasi dito lang yung banda oh. Eh alanganin kasi walang U-turn dito. Yung U-turn dito doon pa sa may harap ng Petron. Ay, bago mag-Petron pala. Ito yung sa Talanay. Kaso mag-U-turn tayo. Yan yung Talanay. So mag-U-turn tayo ng mga kaangkas. Mga Cubs, good morning, good morning po sa inyo lahat. Tayo ay nagbabalik sa motovlog. <laughs> Alright. Dito mag-U-turn tayo dito. Shout out pala dun sa mga ano natin, sa mga new subscribers, shout out. Shout out din kay Boss Waray, tapos sa Magista. Yung binilhan ko ng mini driving light, yung Senlo yung brand, shout out. Dito lang yan sa Batasan. Landmark niya Petron. Dire-diretso lang kayo pababa. Makita nyo na bandang kanan yung Magista.
Kundi search nyo sa page nila sa Facebook. Layo rin pala. 1.6 kilometers yung pick up. Layo ng pick up, ginagawa pa yung kalsada. Patay tayo dyan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Pangalan niyo, ma'am? Nagbob? Sa angkas po ba kayo nagbook? Sa angkas? Ah. Ginagawa pala yung kalsada dito. Ay, ginagawa yung kalsada. Dito na tayo sa pick up location niya ng mga Cubs. Iwan na tayo ng text message. Unang biyahe pa lang natin, napalaban na tayo dito sa daanan ah. Yung ginagawa yung kalsada. Baka ito. Wala pang signal. Mariel, ma'am? Mariel? Wait lang ah. Ayusin lang natin. Okay na po? Okay na, ma'am? Ginagawa yung kalsada. Layo din ng pick up. Let's go. Pati natin si ma'am no mga Cubs sa may Matalino Street. Eh, malapit lang naman to pabalik sa trabaho ko. Nasa ano lang, mga 1.5 o 1.7 kilometers. Let's go.
Yun, 4 na araw no mga kaps mula nung <clears throat> pinatupad yung NCAP. Ayun, mayroon pa rin talagang ano, ayun, pasaway, ayun. Siya na lang bukong tanging talagang di dumaan sa motorcycle lane. Yun, siya na lang. Oh, may ilang-ilan pa rin talaga. Ilan-ilan pa rin talagang hindi sumusunod mula nung pinatupad nung May 26. Mayroon talagang lumalabas pa rin, di nakakatiis. Kasi dito, malilito ka rin sila talaga dito kasi alam nyo kung bakit mga kaps, tingnan yung linya dito. Bigla lang lilihis pa kaliwa. Yan. Yung linya dito, lilihis yan pa kaliwa. Kasi tingnan mo naman yung road marking nila. Oh. Tingin nyo matino yung gumawa niyan. Oh.
What? What the fuck?
Oh, nandito na kakaliwa yung road marking ng ano, motorcycle lane. Oh. Oh, dito na, di ba? Oh. Nandito na. Oh, sino man sira ulong gumawa kaya ng putang ina? Yo, walang kalasan. Ang kumalas, yari. <laughs> Hindi nakatiis, so kumalas. Yes. Iwan mo sino sira ulong gagong gumawa ng linya na yon. Yung road marking. Nasa kanan, biglang babalikos pa kaliwa. Yun, mayroon pa rin talagang di nakakatiis. Pero kahit papaano naman, nababawas-bawasan na mula nung nag-start nung 26 ng May. Yun, meron pa rin talagang di nakakatiis, talagang kumakalas. Ayun o. Yan, may kumakalas pa rin talaga. Meron kumakalas sa pila. Sa bagay, sila-sila rin naman mag-ano nun, magsasuffer pag naka-receive sila ng ano, na <laughs> papel. Tayo, mas maganda nang maingat na lang tayo. Para at least wala tayong problema. Nangyari kay J-Ride.
Ah, baka nagtatanong sa MMDA lang. Yung mga lumalabas sa motorcycle, eh, madadala yan sila ng mga cops pag naka-receive ng violation yan. Matik yan pag lumabas ka dito sa motorcycle lane. Tapos may in-cab na camera. Matik yan. Tapos ang speed limit dito, KPH lang, 60 kph lang mga kabs. O first time makadaan dito sa Commonwealth Avenue. Ano, mga first time lang dumadaan dito. Baka makatulong to sa inyo yung video ng mga boss. Huwag talaga kayong kumalas dito sa motorcycle lane. Tsaka yung takbo nyo dito 60 kph lang. Mas maganda kung mababa sa 60 para sigurado hindi ka overspeeding. No, mayroon pa rin talaga yan. So bahala ka dyan, basta ako di ako kakalas dito sa motorcycle lane. Pero karamihan sumusunod na. 55 to 57 lang motorcycle lane, no? Oh, tapos biglang nandito na yung guhit, yung road marking sa bandang kaliwa. Yung kalsada, tingnan mo naman. Oh. Di maayos. Di rin maayos mga yung road marking. Yung road marking na yan, oh. Tang ina nila. Tingnan mo naman. May nakita ka bang ano dyan? Kung saan na banda yung ano, motorcycle lane. Dito, katabi ng mga bus. Ayan, oh. Buti may natira pang pintura. Hindi pa nga naayos yung mga kalsada nila. Ang bilis pa rin nilang binalik. Kakapal na mukha. Putang ina nila. Ha, alright. Yun, dito lang yung drop off ni ma'am no, mga kabs, sa Malakas Street. Dito lang sa may bungad. Dito lang po. Ma'am. Dito lang. Lang po. Okay.
Ma'am, naka-Gcash? Naka-Gcash? Gcash? Ha? Kala ko naka-Gcash, ay cash yun eh. At si ma'am, di man lang sinabi na mamaya na. Di nagsasalita. Kala ko pa naman Gcash or cash. Kasi kanina nakita ko yung booking niya, cash. Naman talaga si ma'am oh. Kala ko ma'am naka-Gcash. <laughs> Okay, thank you ma'am, thank you. Yun, may tip pa si ma'am no mga kaobs ayun. Tara, let's go na. Tayo papasok, nandito na tayo sa Malakas Street. Yun, tayo papasok naman sa work natin. Ito lang siya sa may harap ng McDonald's. Yun, magandang magandang hapon po no mga kaobs. Bumiyahe ulit tayo ngayong hapon. Kaya nung umaga nakabiyahe na tayo ng isa. Ngayon naman, biyahe tayo. May booking na tayong pumasok dito ng mga kaobs. Dito yung pick up sa may East Avenue Medical Center. Tapos yung drop off naman dito sa San Mateo. <clears throat> San Mateo Rizal. Pinauwi na tayo, maaga pa lang. Oh, saan kaya to? Baka dito sa kabila. Kasi nandoon yung ano. Tatawagan natin kung saan siya banda. Kasi nandito na tayo sa East Avenue Medical Center. Hello po. Sir, saan kayo banda? Dito na po sa ano, Medical East Avenue. Dito na po ako sa East Avenue po. Saan kayo banda? Hello po. Hello po. Ano pangalan niyo, ma'am? Sa San Mateo drop off? San Mateo. Oo. Lalaki kasi nakalagay dito eh. Babae pala. 25. Di ka naman, mukhang wala yata akong 25 eh. Sige mo, palitan na lang natin doon. Kasi unang booking ko pa lang to eh. Ito po. Sige po. Hawak lang po. Okay na po. Tignan natin yung kung nakalock na yung helmet ni ma'am no mga kobs.
Excellent!
Sige, ang drop off nito San Mateo pa.
Okay, hatid na natin si ma'am, no, mga kabs, sa kanyang drop-off location sa San Mateo, Rizal. Ang oras natin, 4:45. Ang daan natin, Commonwealth Avenue. Siyempre, mag-iingat tayo sa NCAP para wala tayong maging violation. Dalawang buwan din tayo nagpahinga sa biyahe ng mga kabs. Kaya ng umaga, nakabiyahe na ako ng isa. Ngayon naman, pag out natin sa trabaho, bumiyahe ulit tayo. Let's go! Tulad dito mga kabs, no? Halimbawa dito nag-book yung pasahero sa may overpass na to. Ay double solid lane yan. Malamang kahit ako hindi ko kukuhanin eh. Kasi magkakaroon ka ng violation dyan. Pati dito, yung isang overpass. Yan. Dito halimbawa, dito nag-book yung pasahero. Dyan sa overpass na yan. Eh nakalagay dyan, double solid lane yan. No? Yari ka dyan. Dito pwede. Kasi may ano, broken lane dyan, naputol-putol yan, pwede kang kumanan dyan. Eh paano dun sa overpass? Malamang di ko rin kukuhanin yun kasi magkakaroon ako ng violation. Ganun yun mga kaso, kaya napakahirap yung NCAP. Oh, katulad nitong isang ano, isang van. Yung sa kanya solid lane, dapat hindi siya pumasok dito sa kanan. Yung pa lang, yung van, violation na yun. Eh kung may NCAP doon, yari na, hagip na yun. Dito sa Luzon, dito minsan nagkakaroon ng problema. Yung iba di nakakatiis, talagang lumalabas sa motorcycle lane. Oh, lubak-lubak. Lalim. Yung kalsada nila di pa maayos. Yan, dito minsan nagkakaroon ng problema ng mga kabs kasi yung galing dyan sa Katipunan na palabas ng Commonwealth. Yan, yung galing dyan sa kanan, yung galing Katipunan. Dito talaga walang bigayan. Kasi pag lumabas ka dyan sa motorcycle lane, pwede ka magkaroon ng violation dyan. Ayan, dyan nagkakaroon ng minsan buhol-buhol. Yan, katulad dyan, dyan yung pasahero nag-book. Eh double solid lane yan. Malamang di yan pipick upin ng rider. Kaya dapat yung mga ganitong MC taxi na namamasada, dapat bigyan man nilang konsiderasyon na pwedeng pumasok kasi nandun yung pasahero eh. For example, nandun yung pasahero nag-book. Eh siyempre kung ikaw si rider, double solid lane yan, di mo kukuhanin yun. Biglang putol, tapos biglang nasa kaliwa na yung linya.
Ang galing! Ang galing!
Yun, mayroon pa rin isang kamote dun sa kaliwa, oh. Ito pa isa, oh. Overspeeding pa yun. Tila walang alam sa NCAP yun, ah. Oh, di ba? Sana all. Yung isa naman nandun sa kanan, yung click na pula. Pag ganyan, pagbigyan mo na. Uy, double solid lane kasi yan, boss. Yan, lumabas na yung click. Ang dami nang lumabas, oh. Huwag kayong lumabas. Alin po? Hindi, may NCAP na kasi dito sa Commonwealth. Bawal kaming lumabas dito sa motorcycle lane. Dapat dito lang kami. Pag lumabas ka dyan, may violation ka na dyan. Sa pasahero ng mga kaobs. No, lalong-lalo na dito. Minsan, sinasakop to ng mga bus. Nandito, lalo na dito, sinasakop to ng mga bus dito. Yun, dito kagabi na mga kaobs, may nadisgrasya dito. Nawala ng preno yung trailer, yung mahaba. Yung mahabang truck dito. <clears throat> 11:30 ng gabi. Dito siya bumagsak sa baba na. Ang alam ko, nakita ko sa post, dalawang nakamotor patay, tapos ewan ko yung nakakotse ito. Ayun o, yung tumaob. Yung van. Oh, dito kahapon, kagabi dito nawala ng ano, preno.
Saan, saan?
Ah, dyan oh, dyan bumagsak. Oh, dyan. Oo, galing sa taas, nawala ng preno.
May nakabike.
Meron, dalawang nakamotor.
Meron?
Oo, dalawa. Yung mahaba, yung mahabang truck, yung trailer kung tawagin yun. Nawalan daw po ng preno eh.
Ano yung tumawid? Ang namatay?
Ha?
Tumawid?
Di ko lang alam kung anong tumawid or nakamotor eh. Baka, oh, yung papunta siguro doon, nasa lubong niya eh.
Ah, motor. Ah, pa ganon?
Oh, kasi doon siya tumawid sa kabila. Yung nasirang waiting shed po ron, doon siya bumagsak, doon siya ang huling ano, tumaob.
Naku, walang bindor, yari. Ah, mayroon po.
Yan talaga.
Grabe naman. Ano lang to, yo, 166 lang yata.
Wala na lang kayo kahit
Ayun, 162 lang. Sige po, thank you. Ayun, 162 lang, no. Mula East Avenue hanggang dito sa may Mercury General Luna, Ampid, San Mateo, Rizal. 162 yung pamasahe niya. Nagugutom ako, no, mga kaos. Bili muna tayo ng pandesal doon, no? Doon sa harap ng simbahan. Ang pandesal kasi nagugutom ako. Sama ng tingin ni Kuya. Tayo doon sa bili muna tayo ng pandesal. Yun, naka-drop off na. Para tayo'y makakain muna ng merienda. Pandesal pa. Yun, mayroon pa. Mayroon pa? Yun lang, wala na. Wala nang pandesal.